Meron na naman tayong basic tip sa pag-repair ng ating stereo ng ating E M C Golf N W O W. Yan. So ang problema nito, mahina itong left side. Wala talaga. Hindi gumagana yung left side. Ito lang gumagana yung right side. Ang sabi ng technician, ganun daw talaga ang settings. Dahil malapit daw sa driver side. Pero hindi ako naniniwala, kaya babaklasin natin kung anong problema. So ang pagbaklas, para makuha, makuha natin itong speaker na yan. Ito yung four ay apat, itong apat na tornilyo na yan. Oh. Dito sa may dashboard. Yan. Apat na tornilyo. Kasi nandyan yung mga wire sa likod, sa ilalim nito. Hindi ako naniniwala, sabi niya, bakit may speaker dyan, di ba? Bakit hindi nagana? Testing natin ha. Muna, yan na. Play. Yan na. Yan ang tunog. Dito wala. Ito lang malakas. Bubuksan natin. Dahan-dahan lang. Tapos titingnan. Titingnan natin yung wire ng speaker. Ito yun. Oh. Yan, ito yun. Hanapin lang natin. O, yan. Yan sabi niya. Kaya pala hindi nagana kasi hindi nakakonect doon sa terminal ng left side ng car stereo. Hanapin natin ang kabila niyan. Yan, ito po. Kaya, kaya hindi siya nagana. Sige po, i-connect ko lang ha. Okay. Yan, connect na natin. Yan po. Testing. So, ganun lang po. Solve ang issue ng stereo natin.